Tuloy pa rin ang arrest warrant ng Senado laban sa kontrobersyal na televangelist na si Pastor Apollo Quiboloy. Ito'y habang hinihingin pa ng Korte Suprema ng komento ang Senado tungkol sa petisyon ni Quiboloy na ipawalang bisa ang warrant of arrest laban sa kanya. Nagpapatrol, Willard Cheng.
Inatasan na ng Korte Suprema ang Senado na magkomento sa petisyon ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy para pigilan ang pagpapatupad at ipawalang bisa ang warrant of arrest ng Senado dahil sa hindi niya pagsipot sa mga pagdinig ukol sa alegasyon ng pang-aabuso laban sa kanya. Giit ni Quiboloy, hindi in aid of legislation ang pagdinig ng Senado at nanghimasok na umano ito sa kapangyarihan ng Korte.
Respondents in this case, they were required to file a comment within 10 days on the petition, as well as the prayer for the issuance of the TRO and the writ of preliminary injunction. So right now, it's at that stage. We are awaiting the comment of the respondents.
Kabilang sa mga respondent sa petisyon ni Quiboloy, sina Senate President Juan Miguel Zubiri, Senador Risa Hontiveros na chair ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, at ang Senate Sergeant at Arms. Sa isang pahayag, sinabi ni Hontiveros na nakahanda siya kasama ang abogado niyang si dating Senior Associate Justice Antonio Carpio na pag-aralan at tugunan ang anumang utos ng Korte Suprema. Hindi pa man nila natatanggap ang kopya ng utos ng Korte, tiniyak niyang susunod sila rito bilang paggalang at pagkilala sa prinsipyo ng paghihiwalay ng kapangyarihan. Bagay na inaasahan niyang kikilalanin din ni Quiboloy. Punto naman ni dating Senate President Franklin Drilon sa hindi paglabas ng temporary restraining order ng Korte Suprema ay kinilala nito ang paghihiwalay ng kapangyarihan, maging ang proseso ng Senado at kapangyarihan nitong magsagawa ng pagdinig at maglabas ng arrest warrant. Kaya mensahe ni Drilon kay Quiboloy, humarap na sa Senado. Wala pang pahayag ang kampo ni Quiboloy.